Hello guys! Welcome to my channel. Halika kayo, samahan niyo ako mag mag-market tayo. Alam niyo ba guys na dito sa Hong Kong ay madaming isdang tabang. Alam niyo yung sa tabang, yung sa atin. Yung, yung sa palayan, tapos yung sa mga dito culture yata nila yung ano, kasi paborito din ng mga Chinese yung mga isdang tabang. Lalo na yan oh, yung ano, yung tawag sa amin dyan is isdang ahas. <laughs> Isdang ahas. <laughs> Ano ba yung tawag? Hindi ko alam, kalimutan ko. Oo, yan. Dami dyan dito. Ayan, mga ganyan. Isdang ano yan eh. Isdang tabang, kaya lang hindi siya sa ano, hindi siya sa palay or ano, culture na nila ba dito? Yung alaga. Ang fish pond. Pero ang dami ditong til ano, tala, dami ditong tilapia, dami ditong karpa, lalaki ng mga karpa nila. Ganyan. Tapos yung mga, alam nyo ba yung mga seafoods dito sa Hong Kong, ang lalaki. Kaya palang nasa Pinas na mga seafoods, maliliit na lang. Nandito pala yung mga nanay. <laughs> Joke lang. Joke lang. Ito pala yung mga nanay sa Hong Kong. Lalaki, oh, tingnan mo yan. Ayan, mga ano yan. Ang mamahal nga lang. Mamahal ng kilo nila, oh, ayan. Yung mga, ayan, alimango. Tapos yung mantis, shrimp, pitik-pitik sa amin. Tapos yung mga lobster, ang lalaki nila. Lalaki nila. Tapos doon sa atin, maliliit na lang, mga nandoon. Ayan, ang lalaki dito talaga. Ang mahal nga lang. Ito, ang mamahal talaga. Ang mamahal talaga ng mga ano dito, seafoods. Pero ano, yan kasi ang lagi nilang kinakain, mga seafoods. Ang Chinese. Yung ganyan, mga shells. Mga ganyan lang siya, pero ang mahal niyan. Ito siya, mahal siya. Yung ganyan, hindi ko alam yan, tuliya. Ganyan. Hindi ko kilala kasi yung mga ano nito. Mga uh, shells lang tawag. Yung tahong na green, yan, ang mahal din. Tapos yung parang ano, yan, ang mga king crab. Tapos yung li, ayan, ano yan, tuliya. Ano yung tawag dyan? Litob sa amin. Hindi ko alam anong tawag dyan.
Tapos agihis na malaki. <laughs> Yan, di ba? Di ba sa tabang yan sa amin. Ayan, ayan eel. Di ba meron din yan doon sa palayan sa amin. Makikita ko yan eh. Ganyan oh, nanguhuli sila. Ganyan na ganyan siya. Yan yung sa tabang. Iba yun yung sa ano, yung sa dagat. Yung sa dagat kasi malaki yung puti. Malaking ahas. Yan, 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 yung sa dagat. Ito yan, yan, di ba? Yung eel. Tapos ang lalaki ng mga isda. Tapos ito talaga yun siya, yung dalag. Ay, dalag pala, dalag siya, dalag. Oo, dalag ito siya.